Unang Mga Hari, Kabanata 9. At nangyari, nang matapos ni Salomon ang pagtatayo ng bahay ng Panginoon at ng bahay ng hari, at ang lahat na nasa ni Salomon na kanyang kinalulugarang gawin, na ang Panginooy napakita kay Salomon na ikalawa, gaya ng siya'y pakita sa kanya sa Gabaon. At sinabi ng Panginoon sa kanya, "Aking dininig ang iyong panalangin at ang iyong pamanhik na iyong ipinagbadya sa harap ko. Aking pinapaging banal ang bahay na ito na iyong itinayo, upang ilagay ang aking pangalan doon magpakailanman. At ang aking mga mata at ang aking puso ay duroon palagi. At tungkol sa iyo, kung ikaw ay lalakad sa harap ko, gaya ng inilakad ni David na iyong ama sa pagtatapat ng puso at sa katwiran na gagawa ka ng ayon sa lahat ng aking iniutos sa iyo, at iingatan mo ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan, ay aking ang itatatag ang luklukan ng iyong kaharian sa Israel magpakailanman, ayon sa aking ipinangako kay David na iyong ama, na sinasabi, hindi magkukulang sa iyo ng lalaki sa luklukan ng Israel. Ngunit kung kayo ay magsisihiwalay sa pagsunod sa akin, kayo o ang iyong mga anak, at hindi ingatan ang aking mga utos at ang aking mga palatuntunan na aking inilagay sa harap ninyo, kundi kayo'y magsisiyaon at magsisipaglingkod sa ibang mga Diyos at magsisisamba sa kanila, aking ang ihihiwalay ang Israel sa lupain na aking ibinigay sa kanila, at ang bahay na ito na aking pinapaging banal sa aking pangalan, ay aking iwawaksi sa aking paningin, at ang Israel ay magiging kawikaan at kakutyaan sa gitna ng lahat ng bayan. At bagaman ang bahay na ito ay totoong mataas, gayunmay ang bawat magdaan sa kanya ay magtataka at susutsot at kanilang sasabihin, "Bakit ginawa ng Panginoon ang ganito sa lupaing ito at sa bahay na ito?" At sila'y magsisisagot, Sapagkat kanilang pinabayaan ang Panginoon nilang Diyos na naglabas sa kanilang mga magulang sa lupain ng Ehipto, at nagsipanghawak sa ibang mga Diyos, at sinamba nila, at pinaglingkuran nila, at kaya't pinarating ng Panginoon sa kanila ang lahat na kasamaang ito. At nangyari, sa katapusan ng 20 taon, nang si Salomon ay makapagtayo ng dalawang bahay, ng bahay ng Panginoon at ng bahay ng hari. Si Hiram nga, na hari sa Tiro, ay nagpadala kay Salomon ng mga kahoy na sedro at mga kahoy na abeto at ng ginto, ayon sa buo niyang nasa, na binigyan nga ng Haring Solomon si Hiram ng 20 bayan sa lupain ng Galilea. At lumabas si Hiram sa Tiro upang tignan ang mga bayan na ibinigay ni Salomon sa kanya, at hindi niya kinalugdan. At kanyang sinabi, "Anong mga bayan itong iyong ipinagbibigay sa akin, kapatid ko?" At tinawag niya, lupain ng Kabul hanggang sa araw na ito. At nagpadala si Hiram sa hari ng 120 talentong ginto. At ito ang kadahilanan ng atang na iniatang ng Haring Salomon upang itayo ang bahay ng Panginoon at ang kanyang bahay, at ang Milo, at ang kuta sa Jerusalem, at ang Hasor, at ang Megiddo, at ang Geser. Si Paraong hari sa Ehipto ay umahon, at sinakop ang Geser, at sinunog ng apoy, at pinatay ang mga Cananeo na nagsisitahan sa bayan, at ibinigay na pinakabahagi sa kanyang anak na babae na asawa ni Salomon. At itinayo ni Salomon ang Geser, at ang Beth-horon sa ibaba, at ang Baalat, at ang Tamar sa ilang, sa lupain, at ang lahat na bayan na inimbakan na tinatangkilik ni Salomon, at ang mga bayan sa kanyang mga karo, at ang mga bayan sa kanyang mga mangangabayo, at yaong pinagnasaang pagtayuan ni Salomon sa kalulugdan niya sa Jerusalem, at sa Libano, at sa lahat ng lupain na kanyang sakop.
Tungkol sa lahat na tao na naiwan, sa mga Amorheo, mga Hetheo, mga Pereseo, mga Hebeo, at mga Jebuseo, na hindi sa mga anak ni Israel, sa kanilang mga anak na naiwan pagkamatay nila sa lupain, na hindi nalipol na lubos na mga anak ni Israel, ay sa kanila nagtindig si Salomon ng pulutong ng alipin hanggang sa araw na ito. Ngunit hinggil sa mga anak ni Israel ay walang ginawang alipin si Salomon, kundi sila'y mga lalaking mandidigma at kanyang mga lingkod, at kanyang mga prinsipe, at kanyang mga punong kawal, at mga pinuno sa kanyang mga karo, at sa kanyang mga mangangabayo. Ito ang mga punong kapatas na nangasa gawain ni Salomon, 550, na nagsisipagpuno sa bayan, na nagsisigawa sa gawain. Ngunit ang anak na babae ni Paraon ay umahon mula sa bayan ni David sa kanyang bahay na itinayo ni Salomon na ukol sa kanya. Saka itinayo niya ang Milo. At maikatlo sa isang taon na naghahandog si Salomon ng mga handog na susunugin at ng mga handog tungkol sa kapayapaan sa ibabaw ng dambana na kanyang itinayo sa Panginoon, na pinagsusunugan niya ng kamangyan sa harap ng Panginoon. Ganoon niya niyari ang bahay. At nagpagawa ang Haring Salomon ng mga sasakyan dagat sa Ezion-Geber na nasa siping ng Elat, sa baybayin ng dagat na mapula, sa lupain ng Edom. At sinugo ni Hiram sa mga sasakyan ang kanyang mga bataan, mga magdadagat na bihasa sa dagat, na kasama ng mga bataan ni Salomon. At sila'y nagsiparoon sa Ophir at nagsikuha mula roon ng ginto na 420 talento at dinala sa Haring Salomon.